Wait lang!
Alam ko na rin pala yung AkiRose, yung bago.
Ate! Halika dito nga. Sabi po pala ni Mommy, may bagong love team na daw po. Hindi na daw po kami ni AkiMeg. AkiRose na daw po. <laughs> Kasi, alam nyo kasi, bago, no? Hindi ka na bubuking. Sabi niya, sige, sabi salita nga.
Tsaka chic.
Ikaw, promote ka ng show mo.
May tarpo na po si Tita sa Shabri.
Okay. Thank you.
Ay, alis na ako! Sorry, alis na ako.
Magandang hapon ho sa inyong lahat. Bali, sa mga fans ni Meg, maraming maraming hong salamat sa inyo lahat at hindi nyo pinababayaan si Meg. Sana patuloy nyo pong tangkilikin ang kanyang mga susunod pang mga shows at sa mga guests niya ngayon na sila Sir Remark, si Fatima, si Coco, at yung taga Sunday Funday, <laughs> Coco Martin yan eh. Siya kasi Chrissy, sa inyo sir, thank you very much po sa pagdating niyo. Alam ko na sana mapasaya kayo ni Meg ngayon at hindi masayang ang oras at araw ninyo. Maraming salamat po muli.
Salamat sa pag-preach. <laughs>